Boston Kid Records. 187 Mobsters. Mr. Blaze on a solo tip. Entertainment. Champion in the house, y'all.
Buhay ko'y walang kasing saya. Hawak-hawak ang iyong kamay sa tuwina. Bawat oras at araw na lumilipas ay walang patid ang tawanan sa tuwing naglalakbay. Pero bakit ba tila ang ihip ng hangin sa atin ay nag-iba? Ano ba ang dahilan mo upang iwanan ako? Di ba sapat pagmamahal na binigay ko sa'yo? Ganun pa rin ang nadarama kahit may kasama ka ng iba. Hindi mo ko napapansin pagkat may hawak ng kamay mo iba. Masakit man na tanggapin na hindi na kita kapiling. Inaamin ko nagkamali, pero wala na bang pag-asa. Ngayon ako'y sa'yo'y naguguluhan, litong-lito sa nangyayari, bakit ka ba ganyan? Parang wala na sa'yo, pagmamahalan natin ay nasayang at nagulo. Ngayon paano na sa'kin wala ka na? Ngayon nag-iisa, parang di kaya tanggapin na lang ang pangyayaring ito. Di akalain gagawin mo sa'kin ito. Ganun pa rin ang nadarama kahit may kasama ka ng iba. Hindi mo ko napapansin pagkat may hawak ng kamay mo iba. Masakit man na tanggapin na hindi na kita kapiling. Inaamin ko nagkamali, pero wala na bang pag-asa.
Inaamin ko na nagkamali rin ako, pero kailangan bang humantong pa tayo sa ganito? Alam mo na ako pa rin na siyang nilalaman ng aking damdamin, saksi mga talat pati buwan. Di ba pwedeng idaan ko na lang sa mabuting usapan, parang nung ikaw ay aking niligawan? Pero paano yan? Mukhang ikaw ay masaya na sa piling ng iba. Ikaw ba'y dapat kong agawin pa? Hawak ang iyong kamay, pinaglaban ka sa lahat, pero nawala ka sa'kin sa isang iglap. Ang sakit pero kailangan kong tanggapin ang katotohanan. Ngayon ikaw ay hindi na para sa'kin. Ang babaeng dati sa'kin nararapat ay tuluyan na lumayo at napunta na sa ibang balikat. Sa pagsikat ng araw at simoy ng bagong umaga, ganun pa rin pag-ibig ko sa'yo, hindi nag-iba.
Ganun pa rin ang nadarama kahit may kasama ka ng iba. Hindi mo ko Napapansin pagkat may hawak na kamay mo iba. Masakit man na tanggapin na hindi na kita kapiling. Inaamin ko nagkamali, pero wala na bang pag-asa? Ganun pa rin ang nadarama kahit may kasama ka ng iba. Hindi mo ko napapansin pagkat may hawak na kamay mo iba. Masakit man na tanggapin na hindi na kita kapiling. Inaamin ko nagkamali, pero wala na bang pag-asa? Yeah. Wala na ba akong pag-asa?
By Masonic God Beats, and we out.